So, what's up mga ka-review? Punta tayo ngayon ng Zambales at dito tayo sasakay ng bus papunta doon. Dito sa Pampanga. Ito nga pala ay sa may Dau, Pampanga. Nandito ang biyaheng Zambales. Ang mga bus. At ang pamasahe dito ay nasa 800 papunta pa lamang. At ayan na nga, Olongapo. Biyahe tayo. Rides, rides, broom, broom, mga kabundukan. Ayan mga review. Mga bahay. Okay. Mga tanawing napakaganda. Napakainit nga pala ng araw na to mga review. Dahil ito ay April. Yan. O, diba? Tagal ng biyahe dito. Siguro mga oras ba to? Mga 4 hours? Hindi. 5 hours. So, umaga kami lumuwas. Punta dito. Ito yan ako nandito sa Olongapo City. At yan, may nagbabike pa si Bentong. Nakakita namin siyang nagbabike. From Bulacan nga pala kami, no? So, ayan, mga ka-review. Rides, rides, boom, boom. Ayan, McDonald's. Ang kabundukan na yun na naman. Oh, ha? Ang ganda, di ba mga ka-review? May zoom-zoom pa yan. Naka-iPhone 95 nga pala ako. iPhone 95 Pro Plus X Max. Ayan o. Ito nga pala yung Lahore sa Pampanga. Ang puti. Tampi ng buhangin. Kalamang dagat. Yan, sumakay na nga pala kami dito ng tricycle. Punta sa hotel. Diba? Sa Pundaquit, Zambales. Ayan. Oh, ha? Vlogger. Boom, boom, boom.
Yan o. Ganda ng bundok ng mga ka-review. Mga diba? Huwag nyo nga pala kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. At mag-share na rin. No, ayan, dito na tayo sa Pundaquit, Zambales. Napakaganda. Pangit nga libuhangin. Hindi pino. Oh. Ayan nga. Diba? Dito yan sa Pundaquit, Zambales. Oh. What a wonderful memory, mga ka-review. Upya. Dito tayo na nga nakatambay sa may dalampasigan. Nakaupo sa gilid ng bangka na Titanic forever. Yan mga ka-review, ang hirap mag-edit ng voice over. Hinayupak na yan. Ay naku. Ay naku ah. Ayan o, hapon to mga ka-review. Uy, ayan ang dagat. Smooth waves mga ka-review. Ito lang yan sa Pundaquit, Zambales. Pakaganda, di ba? Oo. Uy, may artista pang naglakad mga ka-review. Sino ba to? Aba. Pupuntahan siguro yung bata, yung anak niya. Ay, oo nga mga ka-review. Nahagip pa ng camera. Uy, slow motioners. Uy, binalibag yung anak niya. Nalibag ng buhangin. Oh, ito nga pala kami ka-review, sumakay kami ng bangka. Papunta kami ng bundok. Capones ba yun? Capones Island ang tawag daw dun eh. So, what's up, what's up? Shout out, shout out. Kabilis ng bangka namin dito mga ka-review. You know, ride, ride, rides. Boom, boom, boom. Oh, oh.
Oh, yun mga ka-review. Malapit na kami sa may island na yan. Para siyang helicopter. Pero ang pinong buhangin dyan mga ka-review. Super fine. Nga pala ulit, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong vlogger. Oh, ha? Yan o. Napakaganda. Ang ganda dyan mga ka-review. Ayun na, malapit na. Malapit ng dumaong. Oo, ha? Oy. Ito nga pala, gumastos kami ng mga 1,000 sa bangka. Balikan na yun. At ilang isla na rin mapupuntahan nyo sa 1,000 na yun. O, diba? Ang ganda ng tubig. Very clear. Oh, yun o. Yan ang picture pa doon. Peace daw. Ba? Oh, ha? Uy, may naglalangoy na butanding. Ba, slow mo pa oh. Oh, uy, sumipa ang butanding. Di ba? Napakaganda ng tubig dyan oh. Sa kabilang bundok nga pala dun yung Island Cove. Yun daw yung magandang puntahan. Island Cove. Ang galing mag-swimming nito ah. Oh, parang Superman ah. Oh. Oh, uy, umahon butanding. Oh. Ang linaw ng tubig, grabe mga ka-review. Super fine. Yan oh, ang ganda ng batuhan oh, mga ka-review. Oh, diba? Napakaganda ng batuhan. Ganda-ganda. Yun na. Oh, diba? Napakapino ng buhangin. Sabi ko sa inyo, dahil pumupunta dyan mga ka-review. O, diba? Napakabisa. Yan nga pala South China, sina yung dulo niyan mga ka-review. Dito sa Zambales.
Diba? Slow mo na yan. Slow mo na yan mga insan. Mekos mekos na yan. Diba? Kaya mga ka-review yung bangka namin. Yan yung Titanic Forever na bangka. Diba? Titanic Forever. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Maalon-alon mga ka-review. Oh, mga subscriber ko dyan. Oh, nandito ngayon pag-alaga na. Travel, travel all around the Philippines and hopefully with the world as soon as possible. O, diba? Napakapino ng buhangin dyan mga ka-review. Opya. Opya, opya. Okay. Okay. Oh. Ayan oh. Oh, ang green ng tubig, sobrang linaw. Pakalinaw mga ka-review. Ayan oh. Oh, di ba mga ka-review? Daming tao. Ang bagal ng bangka. Kaslow mo yata yung camera ko kaya mabagal. Uy. Ano yun? Dirty finger ba yun? Loko to ah. Ay, hindi pala. May kasama pala siyang tao. Ilagan yata yung bangka. Oh, ha? Yan. Napakapinong buhangin. Kulay berde. Oh. Bumpanot. Balik ko ng bangka pabalik doon sa aming hotel na tinutuluyan. Oh, di ba? Napakaganda dyan. What's up, what's up? What's up, what's up? Ah, ano ba yung bato yata nasa una ng bangka na yung para balanse. Ang galing ng magawa ng mga bangka na to eh, no? Lumulutang. Siyempre dahil yan sa buoyancy force. Ang buoyancy force mga ka-review, yan yung tinatawag na ano, force mula sa ilalim ng tubig. Pa-force papunta sa taas ng bangka. Kaya inaangat nito yung bangka na maliliit. Makakatulong din ng kurba ng ilalim ng bangka para lumutang. Ang daming alam ah.
Oh, diba? Ay, kapagod mag-bus over. Uy, may banking yung bangka. Oh. Yan. Oh, naka-zoom. Oh. Oh, diba? Up, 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 up. Bilis ng bangka. Takbo na ito 95 hours per minute. Yan ang takbo ng bangka namin ngayon. 95 hours per minute per cubic meter. O, diba? Napakatulin. Padaong siya sa dalampasigan, mga karebyu. Ayan na. Malapit na mag-down mga karebyu. O, diba? Oy, tagal dumaong. Ay, naku, nakakahilo. Napakainit ng araw na to. Uy, sinumpa nga. Nagamit ang iPhone 95R Plus Pro Plus Max and Max. So, ayan nga mga ka-review. May hotel namin na pagkalaki-laki. Sarap, diba? Harap ng karagatan. Dito lang yan sa Pundaquit, Zambales. Bumpanes. Oh. Oop, nakadaong na. At patapos na ang araw. Uy. At may gumala pa nga. Ba? May gumagala pa. Oh. Pupunta to. Uy. Where is this? Ba may bagong tour. Bagong tour yata yun ah. Oh. Kasi maangot pa. Oh. Recap lang pala, mga ka-review. Recap. Recap ng napuntahan dito sa Pundaquit, Zambales. Bumpanes. Oh.
Buong Panesis. Oops, napakaganda. Hoy, ang ganda di ba mga ka-review? Pinong-pino. Ang buhangin, ayan na. Ay, nakakapagod. Dito nga nagtatapos ang ating vlog. Ang sunset. Salamat sa mga nanood mga ka-review. See you on my next vlogger.